So yun mga idol, samahan niyo nga pala kami dito mag-grass cutter po ng mga bakanteng lote. Yan na nga po at puhunan lang namin sipag at tiyaga. Ayaw pa nga pong tumakbo yung grass cutter, mapasabi ka ng aray ko po. So yun mga idol, samahan niyo kami. Tara po mga idol. So yan na nga po mga idol, nakita niyo po ginagrass cutter namin. Saka po pala mga idol, pakipollow na mga aking account, pa-like, pa-share na rin po. Maraming salamat po mga idol. Hanggang